Teacher Salary Subsidy ng mga teacher sa pribadong sektor, aba itataas na kailan yan? Alamin natin ang detalye mula one oh five point three Radyo Natin sa Pinamalayan. Kasama natin si Raymond Igliserio. Raymond?
Itataas na sa twenty-four thousand pesos mula sa kasalukuyang eighteen thousand pesos ang taunang Teacher Salary Subsidy o T S S para sa mga kwalipikadong guro sa pribadong paaralan. Ito ay matapos aprobahan ng Department of Education o DepEd sa ilalim ng Government Assistance to Students and Teachers in Private Education o GASTPE program. Samantala, layunin ng hakbang na ito na kilalanin at suportahan ang mahalagang papel ng mga guro sa pribadong sektor sa paghubog ng mga mag-aaral. Ayon kay DepEd Secretary Sonny Angara, ito ay isang konkretong hakbang upang paliitin ang agwat ng kalagayan ng mga guro sa pribado at pampublikong paaralan. At yan ang balita para sa oras na ito mula dito sa one oh five point three Radyo Natin Pinamalayan Oriental Mindoro. Ako si Raymond Igliserio, nag-uulat para sa Radyo Natin Nationwide.